Ay na to. <laughs> Nabigay ba yan dati sponsor?
<chuckles> Opo. Sayang po ay.
Bakit parang ano, labo yung isa. Nakakatuwa naman yan, tingnan. <laughs> Sama na ako sa family picture. <laughs> Ay, grabe. Ano, kumusta?
Hindi po kayo magdikit sa'kin masyado, hindi pa po ako naliligo.
Ha? Ha?
<laughs>
Okay lang, mabango naman eh.
Hmm.
Amoy downy. <laughs> Mm.
<chuckles>
Marunong ka na magmotor?
Yung tricycle po konti.
Tri- tricycle. Eh, motor, wala pa. Hindi pa.
Hindi pa po, andun pa po baga.
Ayaw nga. Ay, sige, susunod na lang. Mm. Kumusta sa school? Naka-enroll ka na?
<clears throat> Maano na lang po.
Grade?
<chuckles>
Grade, maano?
Brigada.
Mag-brigada? Mm. Mapagod yun.